At gaya ng mga nauna niyang pagbisita sa iba't ibang Filipino communities abroad, naging mainit at masaya ang pagsalubong ng Filipino community sa Australia kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At live mula sa Melbourne, Australia, may report si Alan Francisco. Rise and Shine, Alan.
Rise and Shine, Dayan, bago nga officially magsimula ngayong araw, ang ASEAN-Australia Special Summit ay nagtungo na muna si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Filipino Community Event kagabi dito sa Melbourne.
Kantahan,
Sanay sa wikang mga banyaga, ako'y Pinoy na mayroong sariling wika.
sayawan, at kasiyahan. Ito ang mainit na salubong at tema ng Filipino community sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kagabi sa Melbourne, Australia. Sinabi ni President Marcos na prioridad niya palagi ang pagbisita sa mga Pinoy tuwing nasa abroad para sa kanyang working visit.
My first priority is to connect with you, my fellow Filipinos. My presence in Australia will only be meaningful if I am given the opportunity to meet with you, to spend time with you. Aking mga kababayan, some of you have come all the way from regional Victoria, New South Wales, oh, Regional Victoria, New South Wales, <laughs> malayo-layo pinanggalingan, Queensland. Lagi kong sinasabi, lahat ng pinupuntahan ko, ako'y nagpapasalamat sa mga Pinoy na nakatira sa iba't ibang bansa, sa inyo na nandito sa Australia. Dahil sumikat po ang Pilipinas dahil sa inyo. Sumikat ang Pilipinas dahil ang naging diaspora, tinatawag, yung pagbiyahe ng ating mga kababayan sa iba't ibang lugar, ay nakilala ang Pilipino, ang ugali ng Pilipino, ang kultura ng Pilipino. At kaya naman, napamahal ninyo ang inyong mga kaibigan na dito sa Australia. At napamahal na rin sila sa Pilipinas dahil dyan.
Proud na proud ang Pangulo sa tagumpay ng mga Pilipino na nasa ibang bansa.
Team Philippines, I thank Team Philippines here in Australia, led by our ambassador.
Kaya ginagawa niya rin ang kanyang papel na mapaunlad ang mga buhay ng Pilipino na nasa Pilipinas.
Kinikilala natin ang galing ng mga iba, ang mga nasa ibang bansa. Ngunit mahalaga rin, kilalanin ninyo ang halaga at ang galing at ang sipag at ang husay ng Pilipino. Dapat ipagmalaki natin. Kaya lagi natin po ipinagmamalaki, sinasabi natin, kahit saan mo ilagay Ang Pilipino, kahit saan mo dalhin yan, ay magsusumikap yan at magiging successful yan. Kaya yan po ang kailangan pagbaguhin, ang binabago po natin sa bagong Pilipinas.
Hinikayat din ni Pangulong Marcos sa mga Pilipino sa abroad na bumisita na sa Pilipinas.
This yung tinatawag namin Philcom or Filipino Community. Dahil sila malakas ang kumpiyansa wherever they may be.
Gusto niyang masaksihan ng mga Pinoy abroad ang mga pagbabago sa ilalim ng Bagong Pilipinas campaign, lalo na ang mga younger generation para makilala nila ang kasaysayan at ma-experience ang tourist spots.
The Philippine economy now is thriving, marked by
Masaya naman ang mga Pinoy sa Australia matapos marinig ang mensahe at makasalamuha ang Pangulo.
We are very proud and happy to meet our president. And I hope na i-continue niya yung mga magagandang ginagawa niya.
Very inspiring. He continues yung ano niya, inspire ng mga Pilipino na magsikap at continue yung mag-promote ng bansa natin.
Ang ganda ng kanyang mga pangarap para sa mga Pilipino. Hindi lang sa Pilipinas, pati sa overseas. So, lahat kami dito sa Melbourne natutuwa.
Dayan, ilan sa mga aktibidad ngayong araw ni Pangulong Marcos ay ang bilateral meeting sa punong ministro ng bansang New Zealand. Habang mamayang gabi naman ay ang dinner, no, ng mga pinuno ng mga bansang dadalo rito. Ang kanilang mga may bahay rin ay kasama. Hanggang sa tuloy-tuloy yan yung event ng Pangulo hanggang sa makabalik dyan sa Pilipinas bukas ng gabi. At live mula rito sa Melbourne, Australia, kasama si RJ Guevara, ako si Alan Francisco. Dayan.